Dead on the spot ang tatlong miyembro ng 25th Infantry Battalion habang anim na katao naman ang na-injured matapos nahulog ang sinakyan nilang military truck doon sa ilog ng Barangay Andap, New Bataan, Mayo 18 ng umaga. Sa report ng New Bataan Municipal Police Station, kinilala ang mga biktima na sina Private First Class Jaynor Makakua, ang driver ng truck, at CAFGU Active Auxiliary na sina Reynald Balaga at Ferlan Concepcion. Sa investigasyon ng New Bataan PNP, nabatid na sakay ng KM450 military truck ang mga sundalo at CAFGU para dumalo sa groundbreaking ceremony at pagpirma ng Interlocal Agency Partnership sa isang farm-to-market road sa Sitio Bambo at Sitio Buston, Barangay Andap, New Bataan. Nawala ng kontrol ang driver ng KM450 truck na makarating sa mataas na bahagi ng Purok 12, Sitio Langag dahil sa fog-off ng makina, dahilan para umatras ang truck at nahulog sa ilog. Sa ngayon, patuloy pa rin ang investigasyon ng mga otoridad. Para sa MBC TV Network News, ito si June Soter. Sama-sama tayo, Pilipino!
Patay ang isang lalaki matapos pinagbabaril ng hindi pa nakilalang lalaki sa Yungki Street, Bukros Gamay, Barangay 2, Poblacion, lungsod ng La Carlota, Negros Occidental. Ang biktima kinilala na si James Gunn, 42 anyos, residente ng Verto Street, Barangay 2 ng nasabing lungsod. Ayon kay Lieutenant Colonel Lymel John Pasquin, hepe ng La Carlota City PNP, nakarinig lamang ng tatlong sunod-sunod na putok ang mga residente sa lugar. Dagdag pa ni Pasquin, ang biktima ang mayroong tama ng pamamaril sa kanyang ulo na ikinasawi nito. Sa ngayon, patuloy pa ang investigasyon ng kapulisan sa nasabing krimen at pagkilala sa suspect. Para sa MBC TV Network News, ito si Rex Cantong, Sama-sama tayo, Pilipino.
Arestado ang isang 22 anyos na lalaki matapos na magnakaw ito sa isang coffee shop sa Barangay Sabang, Lavezares, Northern Samar. Positibo na nakilala itong suspect matapos na i-review ng otoridad ang CCTV footage malapit sa nasabing coffee shop. Agad na kinasa ng mga pulis ang isang operasyon laban sa nasabing suspect. Ayon sa report, pinasok nitong suspect ang nasabing establishmento at tinangay ang pera na kita na nasabing coffee shop. Agad naman itong inireport doon sa pulis. Agad naglunsad ng hot pursuit operation ang kapulisan. Sa tulong na rin ng barangay official ng lugar ay natuntun at nahuli itong akusado. Nakuha mula sa nasabing suspect ang halaga na 11,000 pesos. Himas rihas na ito ngayon at humaharap sa kasong robbery. Para sa MBC TV Network News, ito si Jane Galit Bantayan. Sama-sama tayo, Pilipino.